Guys, gandang araw po sa inyong lahat. Ito po talaga yung pinaka-paborito kong araw. Araw ng linggo, alam nyo na. Kaya na yan guys, kagigising ko lang. Mahigit ano na, 1:00 ng hapon. So kailangan ko na rin lumabas at kailangan ko na rin kumain. Kaya sa ngayon naghahanda ako ng aking <laughs> mga gamit para lumabas na rin ako. At gusto ko na rin talagang kumain. Nagugutom na kasi ako eh. Kailangan ko kasing magsuot ng coat na medyo makapal kasi nga nasa 16 degrees lang kami ngayon. Kaya't kailangan kong medyo makapal para di naman ako lamigin. So, it's time to go. See you later po. Alam niyo guys, kalalabas ko lang. Mahigit 1:00 na. So, kakain naman ako. Pero nakita ko kasi si Beshi. Ayan siya. Kasi nga sa labas, napakalamig. <laughs> Nasa 16 degrees kami ngayon. So, Beshi, ayaw mo talagang kumain?
Hindi. <laughs> May pagkain pa nga kasi ako. Mamaya bibili na naman ulit ako. Mamaya na.
Sabay mo kumain?
<laughs> Ano gagawin ko? Titingin sa'yo.
Ayaw niya ako samahan kumain kasi titingnan.
Okay lang kung di ako nakakain. Tapos na kasi.
Tingnan yung tagyawat ko. Oh. Ano siya?
Kaya dito na lang muna ako.
Kita halata halata. O sige, be, kain muna ako.
Ah, sige, sige.
Kasi di pwedeng hindi ako kumain. Gutom na ako. Wala akong almusal. Wala akong tanghalian.
Oo, <laughs> sige.
So, kumain ng kanin.
Oh, sige, kain ka muna.
Sige, bye-bye.
Bye-bye.
Oh, see you later, ah. Mamaya magkita ulit kami. Kakain muna ako. Nagutom na talaga ako. Kalimutan ko kumuha ng video sa habang kumakain kasi naka-live ako dun sa FB. <laughs> Bumili naman ako ng ano, panghimagas ko. O kaya dessert. Ito guys, oh. Ano siya? Tofu. Pero ano siya, sweet. So, tig-isa kami ni Beshi. Tama-tama. Tapos mamaya, bibili ng prutas. Solved na naman ang Sunday off ko, di ba? <laughs> Ganito guys ang ginagawa namin tuwing Sunday kapag wala kaming magawa. Sa isang sulok sapat na. <laughs> Siguro, pag ano, pag may time na kaming maggala o kaya may nasa mood na kami, ayan, bawiin na lang sa ibang araw. Kasi syempre, namimiss ko rin yung gala. Kasi ilang weeks na rin kaming dito na puro lang sa Thaishuhang, Maongshan, Thaishuhang. Kaya si Beshi, siya yung kasama ko last Sunday. <laughs> Ngayon siya pa rin. Mamaya si kapatid, sigurado uuwi yun maaga kasi nga ilang weeks na rin kaming hindi nagkikita. <laughs> Magkalapit. Kung kailan kami magkalapit ngayon, hindi na kami nagkikita. <laughs> Promise. Kasi nga guys, nung nag-schooling ako, bihira kami magkita kasi nga hectic ang schedule ko, laging busy. Kaya siguro, baka mga isang oras lang o dalawa, pauwi na yon. Malayo rin kasi yung ano, yung Tsuen Wan. So, dito kami sa second floor.
Malapit lang to sa amin. Tambay-tambay kasi lang guys sa labas. Napakalamig sa seaside sana magandang tumambay. Belong belo. Kasi nga dito medyo may kahinaan yung signal. <laughs> Pero okay lang yan. Kahit naman medyo mahina, maabot-abot pa rin naman. Oh, nagalaw. Pasensya na. Sorry.
Lumipat kami guys ng pwesto. Doon kami dati sa taas, ngayon dito na sa baba. Wala. Para maiba. Nakakangalay kasi walang maupo na maayos. Kain tayo, ayan. Tofu. Sweet tofu. Kain po. Wala pa rin si kapatid, ang tagal niya. Magpapalibre kami. <laughs>
Yung ano na lang.
Hindi, para mamaya, kakain kami prutas. Ito muna panghimagas. Ang bilis ng oras, mag-alas 4 na, promise. Umuulan kasi sa labas. Ayan. Kaya't malamig, umuulan yan, oh. Kaya dito muna kami sa pwesto namin dati. Ito talaga yung tinatambayan namin kapag hindi kami gumagala kung saan gala. Ito yung pwesto namin dito. Buti di naman yan sila nagagalit. Okay lang. Marami talaga nagtumatambay dito. Ayan. At least dito kasi, nakakapag-upo kami ng maayos. Nakakakain ng maayos, di ba? Lagi magandang pwesto. Kaya dito na lang muna. Pansamantala lang. Habang kumakain, tumatambay-tambay. Di ba? Lumaki talaga yung ano ko. Pero yung iba natanggal na siya. Oh. Wala na. Ito na lang. Nilagyan ko na yun ng ano, ng kuryente kanina. Wala na yung iba. Ito na lang yung natira. Pero okay naman siya. <laughs> In love ang lola nyo, ah.
Libre mo naman yan.
<laughs> Libre. Sarap pag libre. Alam niyo, bibili kasi kami ng ano. Ayan, yung parang siopao siya na may palaman. 4.14. Kasi paghapon kasi mura na lang yan. Ang dami bumibili dito. Ayan. Kumpleto na rin. Pili ka na lang kung anong gusto.
Ano yung lasa niya?
Ano yung kapatid? Di ba kadalasan binibili nila apat-apat. Yan, gustong gusto ko yan sa ano, sa almusal sa umaga. Pero kahit anong gusto mo dyan, pwede. Pili ka na lang. Ayan, marami yan mabibili. Ayan. Pero yan talaga ang gusto ko. Bumili na rin ako ng brown na yan. 7 ang isa kapag bumili ka isang piraso. Kaya pero kami, bibili kami yung apat 14. Mas di ba nakatipid ka na, nakamura ka pa. Tigdalawa lang kami dyan ni Beshi. Yan, ituro nyo na lang yung apat 14.
Ang dami ring mamimili dito. Ito yung dinners namin ngayon, guys. Kasi nga ako busog na busog pa ako. Kumain ako ng kanin kanina. Yan sa kabila. So, ito yung binili namin na ano, apat $14. So, ayan, oh. Siopao lang, sapat na.
Ang alin?
Ayan. Tapos gusto ko, sabi ko, gusto ko french fries lang. French fries lang sa akin. Si kapatid nag-order nito eh. Wow, may orange, sarap.
Iniwan ko na kasi yung iba dun sa ano, yung mga tropa.
Ano?
Binili ko. Tapos alangan naman lahat dalhin ko pa.
Tapos, may dala akong ano dito, green tea yan. Green tea na may honey. O, libre na ako sa ano, sa inuman. Diba? Ay, kapatid.
Hello.
<laughs> Ayan si kapatid, ang maganda.
Masarap.
Ano yun?
Akala ko kasi hindi
Libre naman tubig dito eh. Yan si Beshi. Guys, kain tayo.
Oo nga.
Oh, be, ato yung ano mo.
Oh, sige, yan mo na mamaya. Unahin ko mainit eh. Kasi malamig yan.
Kasi natatakpan, hindi ako siya kikita eh. Kain.
Ha? Lasa niya.
Kuha ka na.
Ako nga eh, iba yung
Sugar mo, oh.
Matamis na yan. Chocolate. Chocolate.
Yung ketchup ko pala, ginawa <laughs> ko pangharang ng phone ko.
Kaya pala kamo niya ako isa lang, andun na pala eh. Ginawa kong constant.
Natutumba kasi yung phone ko eh. Ang tingin ko dapat dito. Pero sa kabila yung tingin ko.
Parang ako lang, mag-live na nga lang ako. Makita ang beauty ko. Tapos ano talaga, oh, hindi, wala siyang ano.
Wala ka bang data?
Meron. Nag-ano ako nito sa Central eh, nagpa-set ako ng ano, yung 3 months unli wifi.